Lalabas lang ako mga ka-senior. Meron akong ang init. Bibilhin sa labas. Naiwan ko pa yata yung aking susi. Kumusta po kayo? Ano pong ginagawa niyo? Ayan. Nandito yung aking kapatid. Nag-day off. Nautusan po ako sa labas. Ganyan lang talaga kasi inaayos niya yung kanyang gamit sa pagmamanicure, pedicure. Yung bag niya, nilalabhan, nilalagyan ng mga laman yung mga merthiolate niya. Kasi ang bumibili po yan, yung mga galon-galon. Yung ilagay niya sa bag niya, sasalin niya lang po sa maliliit na bote para hindi po mabigat. Nire-refill niya kumbaga. Hinihingal pa lola niyo. Biro niyo, nabunot ko yung puno ng ugat ng gumamela. Kasi kahit pinutol na po, kita niyo tumutubo pa yung dahon. Napakatindi ng sikat ng araw. Tingnan niyo, mag, magmula po nung pinapainom ako ng vitamins ng kapatid ko, medyo nababawasan po yung hingal ko. Pero ayan, napapansin nyo, hindi pa ako ganong nakakalayo. Hinihingal ang lola niya. Kasi po pataas ito, yung kalsada. Hmm. Ito pababa na. Doon lang kinakapos yung hininga ko po. Kasi papataas yun. Aray, pababa na po.
Mamaya, lalabas po uli yun. Ay, lalabas pala. Mga alas kwatro. Maniningil. Doon sa Balintawak. Ganyan lang po ang buhay namin dalawa. Dito sa araw-araw. Ako po yung taong bahay. Siya yung tagahagilap ng kwarta <laughs> sa labas. <laughs> Opo. Eh pero, bilib din naman na po, po ako dyan sa kapatid ko na yan. Abay, talo pa ho ang namamasukan niyan sa opisina o kaya sa mga factory, sa mga pabrika. Mas nalalagpasan niya pa po yung minimum wage. <laughs> Lalo na po kung araw ng Kapaskuhan, ganyan, bagong taon. So hanggang dito na lamang po muna mga kasenyor. Baka po kasi ako'y masagasaan. Tatawid na po kasi ako. Eh maraming sasakyan. Opo. Sige po, hanggang dito po muli. Bye-bye. Ayan, pabalik na po uli ako. Yung mga bata, may pasok. Anong oras na ba ngayon?
Ang kati ba ng pag ganyan tali mo?
Panghapon yata sila.
Ang kati pala pag tinitiis.
Sa Sabado po, mga kasenyor, abangan niyo po ako. Meron na lang po kaming Zumba Day. Ayan. Ano po yun? Ah, hinto muna tayo, may sasakyan. Ah, tuwing alas sais ng umaga hanggang alas siyete. Init. Maganda po rito sa lugar namin. Kahit na po anong lakas ng bagyo, hindi po binabaha dito.
Pagkatapos po nito, ang pagkakaabalahan ko naman po, yung pag-upload po nitong mga video para mai-upload, maging content. Ganun po. Hinihingal. Hinihingal lola niya. Sikat na sikat ang araw. Katanghaliang tapat. Kaya nga po ano, sinisikap kong mag-diet. Ang hirap. So hanggang dito na lang po. Hmm. May pumuputok-putok pa. <laughs> Hanggang sa muli, mga kasenyor. Dito na po ako sa amin. Ingatan po kayo. Salamat po sa panonood. Bye-bye. Ayan po mga kababayan. Nandito na uli ako sa bahay namin. Nandito po ako sa kwarto. Dito po ako gumagawa ng mga content para nakakonsentrate po ako tahimik. Napakainit po sa labas. Napag-utusan lang po akong ano, bumili sa tindahan. Napakalakas ko po pagpawisan. Saglit lang ako naglakad doon eh. Basang-basa na ng pawis ang aking likod. Kaya po agad kong pinupunasan. <laughs> Opo. Ay, nako. Kumusta na po ba? Anong oras na po ba sa atin? Ah, eleven forty-eight, tanghalian na po mga kasenyor, mga kababayan ko. Kumain na po ba kayo? Ano po bang paborito niyong ulam? Ako po, ang kinain ko po ngayon, ano, yung tira pa namin kahapon na ano, walang kakwenta-kwenta. Sinigang na baka po. <laughs> Biro lang po mga ano. Hindi, ano po yun. Tama pa yung sinabi ko, kahapon pa po namin ulam yun, binabalik-balikan lang namin at saka pag naubos na yung kangkong niya, okra niya, Dahil meron pa naman po kaming konting naka-stock, dinadagdagan na lang po namin para dumami uli at magkagulay uli. Meron pa nga po kaming kwan doon, yung naka-stock sa freezer, yung special na laing na niluto nung pamangkin ko. Basta po nasa freezer, okay lang po ang ano, ang laing. Habang tumatagal, lalo po sumasarap. Ah, happy pananghalian po sa inyong lahat. Kung tanghali man dyan sa inyo, hapon, sa ibang bansa, hindi po tayo pare-pareho ng time zone. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang hapon, nationwide, the whole world. <laughs> Uh, masaya lang po kasi ang lola ninyo dahil siyempre po, yan ang dapat sa atin. Sabi nga ng iba eh, yung pananahimik at palaging nakangiti lang, safe po tayo niyan. Ganyan lang gagawin po ninyo sa buhay niyo. Hindi kayo masyadong, sabi nga eh, ako naman, kaya lang ako madaldal. Siyempre, nasa harap po ako ng camera. Pero, mas mainam daw po talaga yung less talk, less mistake. Ganun po. At samahan ng ngiti sa kapwa. Walang masamang mukha. Napakasaya po ng buhay, mga kababayan. So hanggang dito na lamang po muli. At uh, maraming maraming salamat po muli sa pagtung, pagtung, ang tawag dito? Pag tunghay, tunghay po ba tawag doon? Pagtugaygay or uh, pan, pananatiling nanonood dito po sa aking YouTube channel. Uh, sa mga viewers ko po, na uh, ngayon pa lang po napadaan sa inyong wall itong aking channel. Tapusin niyo po hanggang, hanggang dulo, mga kabataan, mga kababayan ko. At uh, akin naman pong ipag, uh, maipagmamalaki sa inyo ng bahagya na meron po kayong mga aral na matututunan, mga karunungan, mga diskarte sa buhay, kung paano makatipid, kung paano hindi na kailangan gumastos pa, kung pwede mo rin lang ikaw na ang gumawa, ikaw na ang gumawa. Ganun po mga kababayan. Paki-like po itong aking mga video, kung pwede lang po, paki-share na rin. At pwede rin po kayong mag-comment na akin rin naman po sasagutin sa abot ng aking makakaya sa araw-araw ang inyong mga comments. At uh, huwag niyo na rin pong sanang kalimutan pindutin pa rin yung, yung notification bell po na nakikita niyo dyan para lagi po kayong updated sa mga susunod ko po pong mga i-upload na mga videos, mga pang, mga kaganapan sa aming buhay, sa aming mga ginagawa sa araw-araw ng kagaya nating mga seniors. So, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. God bless po.